May malaka-malakas daw, sabi, malakas daw sa akin eh. Kaya, o yan, siya inuna ko.
Diyan, nakatingin ata sa'yo.
Kakapanood sa akin, kakapanood. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo ba ang galit ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh? May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Walang, walang kini.
Walang malakas ha. Ah. Ako pantay-pantayan. Ha.
Ah,
Ako pag nagtrabaho, walang malaka, malaka, malakas sa akin. Pare-parehas yan.
yun, nadali. Mga lona. Boy, boss! <laughs> Ah, kalit ka? Sige, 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 sige. Sa linggo?
O, yung nagko-complain ha. O, ayan o. Para makita nyo lang. Ayan yun o. O. Ayan yun o, yung kinukuha.
Kita. Yung lona.
Hindi, may malaka-malakas daw. Sabi, malakas daw sa akin eh. Kaya, o yan, siya inuna ko. O, yung nagko-complain, o yan. O, para makita mo ha. O, walang malakas sa akin. Lahat yan, pantay-pantay.
Galing sa office of the mayor yan.
Okay. Hindi, ito nga kino-complain eh. Sabi, malakas daw sa akin, kaya hindi ko daw, o yan, siya inuna ko. Basta mataas, mataas. Taas mo. Ta o, itaas mo lang, basta mataas, ha? Siguro naman makakadaan na dyan eh, ha?
Ayan, paresan nyo na yan, oh.
Tutok nyo nga lang.
Oh, yun yung kasi yung ano, oh, yun yung, yun yung ano, oh, yung palatandaan yan.
Ah.
Ayun yung palatandaan eh. Oh. Ayun yung palatandaan eh. Oh, ay, ayan yung, ayun, ayan, oh, ayan, oh.
Yung lona. Yun na nga yun. Yung, yung green na building. Ah.
Oh. Diba, tama?
Yun na nga yun. Ah.
Eh, ayan, nasa likod siya, oh. Oh, saan dadalhin yan? Yan, yun, doon na, doon na. Doon na.
Baba mo lang, baba mo, sige.
Patanggal mo nga muna ito.
Dali yung uh, lona. Oh, again ah, August six, Kagitingan. Ah, ito mukhang binababa rin ito. Ah, may bakal. John, ah, may bakal. May bakal yan. <laughs> May lugaw.
Ito, kanino ba to?
Jen, Jen. Baka may baka may magsabi na naman eh, bakit daw pinupunit yung lona imbis na ibalik sa kanila?
Hindi, kasi kaya natin tinatanggal yan, kasi minsan yung sobra-sobra, may mga magnanakaw. Magtatago dyan, hindi mo malaman kung saan magsisit. Alam mo naman to, Tondo.
Kasi hindi na masilip.
Oo, oh, ang daming, ang daming ano to, lusutan eh. O eh, baka mamaya, jam dumaan, hindi na makita yung magnanakaw.
Kaya kaya ginugupit natin.
Eh, pero kung wala yung mga yan, o kita may magnanakaw. At saka hindi yan eh. Ah, lagpas nila sa ano eh, sa bangketa.
Uh, unless mataas na mataas.
Bawal yan, bawal. Kung mataas yan, siguro naman yung magnanakaw, kitang-kita yan.
<laughs> Okay, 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 yun.
Oh, nasagot na ha. Baka kasi may nagtatanong kasi sa atin sa Facebook, bakit daw pinupunit eh. Ano ba pipaglalagay eh? Pagka tinanggal natin yan, tapos ibabalik natin sa kanila, eh di ibabalik din nila yun. Di ba? Hindi madadala ang uh, tao pagka ganun. Ganun talaga pagka nagdidisiplina tayo. Minsan may kailangan paluin, minsan may kailangan na gupitin, may masasaktan at masasaktan talaga.
Gigigil ka na eh. Hindi, try mo, try mo. Sabi nyo. Yun! Ayun, try nyo yun. Yung kanto ron. Huwag na dyan ha, pare ha. Ha, huwag dyan ha. Huwag dyan ha. Tanggalin yan ha. Huwag dyan.
Alam na nila yan, matik na yan.
Eh! Ate!
Parang may umaalungangaw eh.
Kagitingan Street. Ang dami ng uh, ano na talaga rito. Uh, mahirap talaga disiplinahin.
Shout out, shout out. Shout out, shout out sa Bats.
Ang uh,
Bats ano, eight eight.
Ang ano, batch eighty-eight ang yan.
Ang Mario.
Kasi batch eighty-eight, dami nun. Dapat almaryo. Yan, yan. Alam na yan.
Isko Moreno.
yun. Mahirap talaga disiplinahin ang uh, iilang lugar sa Maynila.
Ah, ano tayo?
Napakaganda ng ginagawa niyo. Salamat kay Mayor na nagiging ganito yung ating lugar dahil sa kanya. Not okay na okay.
Okay ba yung ganito, tita? Eh, yo.
Salamat po, Mayor.
Thank you, thank you, tita. Huli. Huli yun, ha?
Sabi ako, di ba, lalo iiyak yun eh. Nasa gilid eh.
O, diba? Marami talaga rin ang gusto ng kalinisan.
O, tapos sakit lang agad ha. Thank you, General.
Kaibigan mo dyan, oh.
Tanggalin niyo ha, tanggalin niyo ha.
Jen, pag ganito tayo, Jen. Palakad muna tayo pasensya. Papunta lang Asuncion Tower.
Ito, sa kanto na.
Yan, tagalin mo yan, eh. Tagalin. Tagalin mo yung kadena.
Oo, oh, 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 oh.
Ano mo na, oh, may tao, oh. Tao, tao.
Liwanag bigla, oh.
Sagad mo ron, sagad mo ron. Dapat ginagad nyo na ron.
Wala lang tol. Wala. Tol, tol. Tamaan. Nakatingin natin, nakatingin ata sa inyo. <laughs> Diyan, nakatingin ata sa inyo. <laughs>
Kakapanood sa akin, kakapanood. Puta. Kaya ako namin yung pasensya. Yan, yan, pasuhin mo.
Kailan ulit? Kailan nabalik? Wala pa?
Yan, panggi, panggigit mo ngayon yan. Diyan mo lang po lahat, lahat ang galit mo dyan. Kaya doon sa may ano, Barangay two oh eight.
May...
O yan.
Yeah, yeah, yeah.
Ito na lang natin ka.
Diyan na lang, oh.
Oo. Teka na. Yun, Padurog. Panggigilan mo to dahil doon sa may two oh eight, di ba? Diyan mo ilabas yung galit mo. O yan. Sige, try mo.
Bye, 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 bye. Tatamaan ka pa eh.
Paleta ba dyan?
Saan ang opisina niyo doon? Doon mismo? Ah, doon mismo. Medyo nalayo ka na konti, ano? Ano, motor? Bisikleta. Bisikleta, motor. Kaya nga eh. Tinatamad na rin siya, ano? Tinatamad na rin sila. Ayaw na rin niya umawak siguro. Ray, Ray!
Eh, nababangga tuloy. <laughs> Kakabanggaan tuloy eh.
Nagulat siya eh.
Mapapanood sa atin eh, no?
Buti na lang, akagiti.
Buti mabait din yung ano, yung army.
Nahimas, nahilot mo na eh.
Oo, nahilot ko eh.
Masama natin yun eh. <laughs> Pero wala naman, plaka lang.
Ano? Titira nyo. Tapos sirain nyo bukas. Prepare nyo na lang bukas. Tagal na yan dyan eh. Sinimentuhan na nga yan. Hindi, gawa-gawa nila ng ano, convert. Ah, kaya isa yan sa trabaho namin, ha. O, ang uh, Department of Engineering headed by uh, City Engineer Armando Andres.
Mga ganon, yung mga bukas.
Ha, at saka yung aming uh, District Engineer na si Andy Yambao. O, at saka itong uh, team namin, na uh, Team Heneral Sukat. Ha, o, magandang umaga.
Yung mga bukas na manhole, yung mga ganon. Yan, isa yan sa mga trabaho. Pinipicturean, tapos lalagyan, gagawa ng bagong takip para ibalik doon.